So, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Calauan, Laguna. Ito, nandito tayo sa plaza at tayo papunta doon sa public market sa uh, Calauan. At pakita natin naman sa inyo yung kanilang public market. Yan, uh, napakagandang plaza na makikita nyo yung simbolo ng uh, Calauan, yung itong arko nila na pinya na malalaki kasi ang unang pangunahing mga produkto nila dito ay mga pinya. At kahit saan ka naman pumunta doon sa kabila, puntahan mo doon. Eh, hindi na tayo makapunta doon sa kabila guys kasi napakalakas ang music doon, kaya dito tayo banda sa likuran. Kaya ang hirap doon, puro music na doon, kaya dito ako lumipat. Ayan. Napakagandang plaza to. Ayan no. Makita nyo naman. Saka dito yung guys matagpuan yung mga uh, tawag dito yung mga hot spring. Uh, dito dito lang yan sa lugar ng Calauan, Laguna. Uh, Barangay uh, Morales ata yun. Ah, Perez pala, Perez. Barangay Perez yun. Calauan, Laguna. Nandoon makikita nyo yung mga resorts dyan na maganda at uh, mga hot spring sa Camp Silva. Ayan, napakaganda. Ngayon, ah, maglalakad-lakad tayo doon mga guys para maipakita natin sa inyo yung kanilang public market dito. Ayan. Ayan oh, laki. Tara, samahan nyo oh. Eh mga guys, ah, naglalakad tayo dito, papunta tayo doon sa kanilang public market para maipakita natin sa inyo. At lakad tayo dito para mapakita natin sa inyo. Ito yung view sa uh, Calauan ng Laguna, uh, napakaganda. Eh mga guys, pag diniretso na yung dyan sa kabila, papuntang Santa Cruz, uh, papuntang San Pablo na yan. Napakaganda. Ngayon, uh, maglalakad-lakad tayo dito para ipakita natin sa inyo yung mga paninda nila rito. Ayan, oh. Nakabalik naman tayo dito sa Calauan. Ayan mga guys, ah, nandito tayo, pakanan tayo dito sa kanilang public market na napakaganda. Ito. Ayan. Ah, napakaganda yung public market dito. Ngayon, yung mga paninda nila rito guys, uh, ibang-iba na, napakaganda, nakakuha na sa estante.
Ayan oh. Maganda na kasi uh, nakalagay na sa estante yung kanilang mga gulayin. Malaki na yung pagbago rito mga guys. Ayan oh. Ngayon na papunta tayo dun sa looban para mapapasok tayo dun sa loob ng public market. Pero ito, uh, pagkakalam ko rito kasi tinimbre na sinabi na ng aking kaibigan na merong bagong public market yan itatayo sa kabila. Pero hindi pa nasimulan. Ayan, papasok tayo dito sa loob mga guys. Ayan, nandito tayo sa loob na. Ayan, ito yung kanilang public market. Excuse. Ayan mga guys. Ikot-ikot tayo dito sa kanilang public market na maganda. Ayan, cute na public market to guys. Pero pagka nakalipat na to, maganda na to. Ayan, dito tayo. Puro grocery naman dito sa looban. Tapos dito sa dulo, bandang dulo, puro mga palisdaan naman to sa kakarne. Ayan. Ito yung mga karnihan. Uh, halo-halo rin dito yung mga paninda rin, mga gulayin. Ayan. Ayan ang ating kaibigan. Malapit na kanyang maubos ang kanyang mga paninda. Ayan oh, ang mga sariwa.
Wala na.
Paubos na. Ano?
Isda, isda. Ah, konti na. Ano, kumusta ngayon? Ano?
Tagal-tagal umuwi ako ng probinsya.
Ibig sabihin, ano, ayos naman ang pag-vlog mo.
Ayan mga guys, yung mga tilapia dito na binibenta. Mura lang mga guys yung tilapia sa aking kaibigan. Ayan. Paubos na yung kanyang mga tilapia. Ayan. Ah, pre!
Ah, sige.
Oo. Ayan, maglalakad-lakad muna tayo rito para kita natin sa inyo dito ang kanilang mga, mga konti na lang, ayan, sara, magsasara na oh. Ubos na yung kanilang mga paninda dito. Ayan, dito naman sa kabila, puro naman mga karnihan naman yan dito. Ayan. Ayan mga guys, tayo lalabas na. Ikot-ikot na lang tayo dito. Ayan, yung mga karnihan din nila dito, mga manok.
Ayan, dito naman tayo sa mga okay-okay. Pero palabas na tayo mga guys. Ibang-iba na ngayon dito kasi maganda na rito yung sa labas dito. May mga estante na yung mga kanila, yung mga paninda rito sa labas. Maganda kasi nakalagay na sa estante. Ayan. Ngayon dito, nasa labasan na tayo. Ngayon, pakita natin sa inyo doon yung kanilang uh, sinabi sa akin ng kaibigan ko rito na yung pagtatayuan ng kanilang uh, panibagong public market dito na malaki. Puntahan natin yung guys para maipakita natin sa inyo. Ayan, oh. Maganda na. Kahit map mapansin niyo mga guys, uh, nakalagay na sa mga estante. Kahit umulan yan, hindi nababasa na yung mga kanilang mga paninda kasi nagkaroon na ng mga estante. Uh, ibang-iba na. Ayan, oh. Saka, ay ngayon, diretsuhin natin yung lugar yan kasi dyan ang uh, sinasabi ng aking kaibigan dito na yung lugar yan, yan ang pagtatayuan ng mga public market, panibagong public market na malaki. Ayan. Oh, puro mga maganda ng mga kamote, oh. Yan tayo tatawid ngayon dito para papunta tayo. Ayan yung aking kaibigan na si Damot. Isa rin sang
Okay. Papa Lons! Kumusta, Papa Lons?
okay lang. Ikaw.
Long time no see ah.
Ayan guys, si Damot, supportahan niyo yung kanyang mga Facebook, sa Facebook niya.
Papa Lons T V.
Uh, Facebook page ano?
Ah.
Ayan, supportahan niyo mga guys ang kanyang Facebook page. Damot. Ayan, maganda. Eh, mga guys, uh, naglalakad tayo dito. Uh, papunta tayo dito sa kanilang mga sinasabi dito sa bagong pagtatayuan ng kanilang public market. Pakita natin sa inyo. Ito, ito kasi pagkasabi ng aking kaibigan dito dati. At uh, puntahan natin para makita nyo rin. Ayan, naglalakad tayo dito. Magandang lugar dito guys kasi nakapunta na rin ako dito. At isa pa, uh, may hinahanap ako rito sa may babalikan ako rito na tutulungan ko rin pag nag-umpisa na ako sa pag-abot ng konting tulong sa ating mga kababayan. May babalikan din ako rito. Ayan, kasi kawawa rin yan dito. Kung nandito pa rin siya ha. Kasi hanapin ko yan dito. Ayan guys, ang kanilang pagtatayuan dito sa kanilang mga uh, public market. Ayan. Dito.
Mga guys, oh, ang ganda ng kanila dito kasi uh, diretso yung tubig. Uh, hindi kumuha yung mga basura. Ayan, ang cover court nila. Ayan. Yan, dito ko nakita guys yung yung mga namamasura. Kaya lang dito siya naghahanap ng basura para maka nakausap ko rin yan doon na para makapangbili ng kanilang pagkain. Kawawa. Kaya pag nag-umpisa tayo, pag sana pagbalik ko dito, makita ko siya. Kasi dadalan ko siya ng uh, grocery para may pakita, uh, may bigay natin sa kanya. Ito yung may palaro dito na basketball. Ayan. Paliga sa mga kabataan. Ayan oh. Ayan ang maganda kasi guys, oh, may palaro sa mga kabataan. Pasok tayo dito para maganda din tingnan. Ayun, bawal lang kasi may mga barrier pala. Ayan. Sa yung mga player. Dito guys, yung sinasabi ng mga kakilala ko rito, itong lugar to ang pagtatayuan ng public market. Hindi ko lang alam dito kung saan bandang area. Pero dito yung sinasabi ng aking kaibigan, mga taga rito mismo, na dito din daw ang ilalagay yung kanilang uh, public market. Baka doon sa siguro sa may palayan, doon sa likod ng basketballan. Ayan o. Ito naman yung kanilang uh, hospital pala. Ayan. Napakaganda. Ayan o. Laki ng eskwelahan din dito, dito nila. Ayan o. Grabe. Ayan, tuloy-tuloy yung paglinis nila rito. May na nagwawalis. Ayan. Napakaganda. Ayan. Ayan yung mga ating mga kababayan dito na nagwawalis. Ayan. Para manatili ang kalinisan sa kanilang lugar. Ayan, napakaganda at napakalaking eskwelahan niya mga guys. Oh. Ayan.
Eh mga guys, uh, pabalik na tayo at napakita na natin sa inyo ang ito dito siguro yung area to guys ang sinasabi sa aking kaibigan. Yan, uh, pagtatayuan ng public market dito siguro. Okay guys, uh, pabalik na tayo sa labas para umuwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo at uh, na-update ko kayo ngayon dito sa lugar sa uh, Calauan, Laguna. Uh, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.